Hi guys! Sorry pag hindi pa ako nakakapag hulog kasi hindi pa ako nakakapag ng 3 pesos. So, sabi niyo, bakit dito ang aking homemade sleeves? Kasi, lalagay ko na sa kung sino umorder. And ang order ko dito na. Surprise na sa inyo. Hindi nyo alam na may order ako eh. Promise guys, mamaya maghuhulog ako mamaya. Promise you. Promise, promise guys. Promise ko. Yes. Ito na guys, ang aming sleeves. Ay, huli ako ng sleeves. Let's try dalawang sizes. Try natin dito sa aking purse, sa aking official photocards. Okay, try natin sa aking official. Oo, hard siya. <laughs> Look at that. Look at that. That's so cute. And try natin dito. At, oh my God, mali. Ito ay yung outer, yung double sleeve. So, popcorn in order ko. Lang, guys. Okay, there we go. Oh my God, that's so cute! So, hindi na masisira ang aking official photocards. Try naman natin sa aking Lomo cards. Try natin sa Lomo cards ko. First, dito tayo dito sa ating mini. Hindi siya kasya dito sa isa. Let's go sa orange. Try natin sa orange.
Masikip siya konti, guys. Masikip siya konti. Masikip siya konti. Masikip siya konti, guys. So, masikip. Ayan, guys. So, ilagyan na natin ng photocard, ng sleeves yung aking official photocards. Babaliktad ko. Guys, may 1.21 na ako. Oh my God. 1.21 na Minecraft. Dati kasi ayaw gumana, ayaw ma-download. Ngayon, biglang sabi, sige na, maglaro ka na ng 1.21 Minecraft. At gayon lang. Gayon ginawa. Oh my God. Sabihin niyo, bakit dalawang size binili ko? Kasi, for double the protection, girl. Double the protection, hindi masisira ang aking official photocards. 200 na yung in-order ko para di na ako order ulit ng matagal. Ito ay maayos. Ayusin ko mamaya. And then, two more. Okay, ayusin ko lang to, guys. So, guys, ayusin ko lang to, ha? Ayaw ng, ano ba, ayaw yon umayos. Kaya mamaya ko pa ayusin. Dalawa na lang.
Yan. Oh my gosh, simple. Ano ba yun? My gosh. Is, ayaw nga, naka-video pa pala. Akala ko na na-post ko. Okay lang, kuya. Ano, okay lang naman. Hindi ko nilalagay sa CapCut to. Post ka agad. Ay! <laughs> Guys, yung dalawa kong, ito, dalawa kong official photocard, ayaw nila. Ayaw nila mag-double protection. Binili ko sa inyo to para hindi kayo magasgasan. Sa ay, gusto niyo para magasgasan, ha? Binili ko to sa inyo para hindi kayo malagyan ng PVC. Tsaka, protektahan kayo. Kasi ayaw nyo naman kumasa. Ayaw nyo magdalawa. Yes. Okay, eto gusto to. Itong dalawa, to try ko lang, guys. Guys, punta kayo sa part 2. May gagawin ako.